Ayan guys, meron tayong ulo dito guys. Pinahati ko sa gitna guys. Ang gagawin natin dito guys ay kuluan natin siya guys sa kahoy guys. Ayan, doon sa kahoy natin pakuluan yan guys. Ayan. Malaking ulo yan, hinati sa gitna guys. Ayan guys, nasalang na natin guys. Lagyan na natin ng panimpla yan guys. Yan, dito ko lang sa kawali pinalambutan yan guys, yung ulo. Kasi pag sa kalan natin lutuin yan, mabilis maubos ang guys. So tara guys, samahan nyo ako sa aking pagtimpla para gawin natin yung crispy ulo guys. Okay guys, lagyan na natin ng asin. Ayan, asin. Dadagdagan ko pa yan ng asin guys. Tapos na natin na lang yung asin guys. Lagyan natin siya ng sibuyas. Ayan, dito ko lang yan pinalambutan sa kahoy dahil mahal ang gas. Ayan guys, so lagyan ko pa siya ng pamintang buo guys. Lagyan siya ng pamintang buo. Pasensya na dahil wala tayong cameraman. Ayan. Lagyan natin ng pamintang buo. Yan, ang ating, tapos lagyan din natin tanglad yan guys, siyempre. Ayan. Diyan ko lang siya pinalambutan sa kahoy. Lagyan natin tanglad na pinitas sa kapitbahay. Ayan. Ayan, diyan lang yan, tanglad. Tapos takpan natin yan guys. Nanggal ko muna yung kalahating ulo guys, para magkasya, hindi magkasya kasi kan maliit lang yung pakuluan natin. Ito lang kasi available na gamitin na pwede sa pang ano guys eh, sa pangkahoy. Ayan, so hayaan lang muna natin lumambot yan guys. Saka yung kalahati naman ang ating isasalang mamaya guys. Ayan ang ating pinalambutang ulo. Ayan, nilagyan ko siya ng tanglad guys. Hango ko muna yung kalahati ulit guys. Yung isa naman yung pinalambutan ko para hindi masira guys. Ayan, linisin ko pa yan guys bago ko isalang ulit guys. Tanggalan ko yan ng balahibo. Ayan ang ating gagawin. Ayan ko muna guys, para hindi mailado yung ating gagawing crispy ulo guys. Ayan, pinakuluan ko muna yung isa guys. Ito hinango ko. Yung kalahati naman ang pinakuluan ko ulit guys.
Yan ang ating gagawing crispy ulo. Naman yung kalahati naman ang pinakuluan ko para pantay silang lumambot. Yan, para hindi mailado yan guys. Sinalang ko muna. Yan, madami tayong kahoy guys, kasi itong mga kahoy na ito, yan yung mga kahoy sa ginibang bahay. Yan. Marami pa ngang kahoy doon sa likod guys. Kaya para tipid, gamitan ng kahoy. Malakas maglingas guys. Oh, eh. Yan, buti na lang nakagawa ako ng lutuang ganito guys. Malaking bagay ito sa magpapalambot ka. Yan lang kasi yung ano natin eh, kawali na available, available guys, na pwede nating pakuluan. Mayroong malaking malaki guys, nakasabit, hindi ko matanggal. So ayan guys, hayaan lang muna nating lumambot yan guys. Lumambot na po ang ating pinakuluan na ulo. Yan, isang buong ulo yan guys. Hinati lang po sa gitna guys. Ayan po oh. Ayan. So timplahan natin uli yan guys, para ilagay muna natin siya sa ref para bukas na natin maluto. Ayan. Ayan, tusok-tusukin lang natin yan guys para sumiksik ang lasa. Ayan oh, malambot na. Tusok-tusukin lang natin para masarap to bukas. Gawin natin crispy ulo. Ayan. Tusok-tusukin natin para sumiksik ang lasa guys. Ayan. Ayan oh guys, umuso. Tapos yung isa guys, tusok-tusukin din natin. Malambot to guys. Ayan. Ayan, tusok-tusukin pa natin yan guys. Lagyan na natin siya ng Magic Sarap.
O, di ba guys? Ganyan lang. Tusok-tusukin lang natin para malutong at sumiksik yung lasa. Lagyan natin siya ng Magic Sarap guys, para malasa. Ang ating gagawin crispy ulo. Budburan lang natin guys. Tapos kakalat yan guys. Yan. Ayan guys, nalagyan na natin ng Magic Sarap yan guys. Ayan. So abangan na lang bukas guys. Lagay muna natin sa ref. Ayan. Naglagay na ako ng mantika guys, tsaka pinainitan ko na sa kawali guys, para isalang na natin ang ating ulo guys. Ayan. Ayan na muna natin kumulo yan guys, para uminit. Ilagay natin ang ulo para gawing crispy ulo ng ating ulo guys. Natin guys kasi tumatalsik. Ayan ang ating ulo guys. Ayan ang gawing crispy ulo. Hayaan na muna natin yan guys, hanggang sa maluto. Dalawang lapad lang nilagay kong mantika dyan guys. So takpan natin ulit guys.
Laban, magpapa-TV.
Siyempre. Ayan guys.
Eh, pag tuwing linggo yun, ubos budget mo. Ubos budget mo. Dapat kada
Ayan. Sarap. Ayan guys.
Ako lang pinakamahina.
Guys.
Tapos yung gagawin yung community.
Wala sa inyo yung palitulo.
Ayan, pinagilid ko muna siya guys.
Saan yung palitulo?
Kunyari,
Ayan, ang ating crispy ulo guys. Ganito lang pagluto guys. Ayan guys, luto na po ang ating crispy ulo. Thank you for watching guys.
Sa message.
Ito yung may dila guys. Ayan, yan yung isa guys. Ayan yung may dila. Yung kalahati guys. Lutuin na natin yan guys. Pa tayong yellowfin guys. Ayan. So gagawin natin ito guys ay iihawin guys. Tanggalan ko muna siya ng hasang guys. Ayan. Nabili ko siya ng 330 yellowfin. Tanggalan natin guys. Ayan, tapos ko nang nahugasan guys. Gilitan na natin para lumasa. Pag ihaw mamaya. Ayan. Sa ating yellowfin. Gilitan lang natin guys. Ganyan lang. Para lumasa. Ayan. Para ihawin. Ayan guys. So, timplahan naman natin yan guys. Lagyan natin siya ng asin. Ayan, lagyan natin siya ng asin. Para may lasa mamaya guys. Ayan. Lagyan natin asin. Tapos sa kabila guys. Kailangan nating timplahan para may lasa yung ating sinugbang yellowfin. Oh. Ganyan lang guys para lumasa. Ayan guys. Ayan na ang ating inihaw na yellowfin. Baliktarin natin to guys. Ayan. Oh, di ba guys?
Ninong Tanya, babay na.
Oh.
Bye-bye.
Di ba guys? Oh, sarap yan guys. Guys, ayan. Oop. Umusok kasi guys, kaya ayan, nasabit guys. Ayan. Bangos na may palaman sa kamatis. Ayan guys. Oh. Ayan. Hayaan lang natin yan muna dyan guys. Ang ating yellowfin, masarap yan. Isawsaw sa toyo, tsaka kalamansi na may siling.
Natin ulit ang ating yellowfin. Ayan. Ayan, guys, oh.
Anong isa? Joyride?
Ang sarap nito, guys.
Mag-joyride ka na lang kasi sa Joyride, malapit ka rin.
Ito naman yung ating bangus.
Kaysa sa Move It, parang tricycle lang yun.
Bangus.
Mababa. Pero pag dito, magkabal siya hanggang
Luto na po natin ang ating crispy ulo, guys. Saka bangus, tuna. Ayan guys, meron din tayong pansit guys at saka menudo guys. So thank you for watching guys. God bless you all and don't forget, please subscribe to my YouTube channel, Elyn Yaws, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Bye! Thank you so much, Ate Sabi, sa regalong cake. Ayan po. 42 na po tayo. Thank you, thank you po.